So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video mga bay, ay meron lang tayong aayusin o papalitan natin ng swing arm o baklasin natin itong swing arm na to. So tuturuan ko kayo kung ano yung mga kailangan nating baklasin. So ayan. So ito, itong tornilyo na to. So kailangan nating baklasin yan, itong axle na yan. So gagamit lang tayo ng nineteen millimeter na tools. Tapos itong sa kanyang bandang tambutso niya, sa kanyang bandang footrest, dalawang tornilyo yan, sa bandang ilalim isa. Ayan, dito banda. At saka kailangan din nating baklasin yung kanyang tambutso sa bandang head ng kanyang makina. So ayan, dalawang tornilyo yan mga bay. At saka pati na rin yung sa kanyang bandang uh, kaliwang bahagi ng kanyang ano, same pa rin na proseso. So dito sa kanyang axle mga bay, ayan, ito yung axle niya. So kailangan natin ng pangontra dito ng fourteen millimeter na pwedeng sakit na ano tools at saka pwede ring open na tools yung i-ano natin ito, pangontra. So ayan. Ayan, dito natin siya ilagay. Sa kabila is nineteen millimeter yun. So dito is fourteen millimeter. At saka itong footrest na to mga bay is tatanggalin din natin to. Ito fourteen millimeter yan. Yung kailangan natin yan para matanggal natin yung kanyang tornilyo. So yung modelo para natin ngayon ay Honda Wave na one hundred. So ito medyo matanda na, ten years to fifteen years na yung ano nito, katandaan. Saka kailangan din nating palitan yung kanyang footrest, sabi ng may-ari, kasi ano na, nabingkong na yung kanyang footrest. Ayan o. Kung makikita nyo is kalawang na rin. So sabi ng may-ari ay papalitan na. So ayan o, ito yung kailangan nating tools para ano, ten millimeter para matanggal natin yung kanyang uh, lock sa bandang likuran para matanggal natin yung kanyang axle. Ayan, so ten millimeter lang yan mga bay. So magkabilaan yan. Dito rin sa kabila is same lang. So open wrench yung gagamitin natin para matanggal natin yan. So ayan.
Gamay bitaw kay to oy, duha pa ka buwan o sa pagkato ka buwan na taon ka na diri ay.
So ito, ito yung sa bandang footrest. So kailangan natin ng fourteen millimeter na sakit na type na tools para matanggal natin itong tornilyo dito banda.
Di gani kay sa tiwi ko dito mo pala ti Juliet giala ka na niya ay. Oh, gilugit niya. Nagduwa-duwa na siya ani ba Juliet.
So kailangan open range, ah, close range para hindi kailangan open kasi hindi naman papasok yung open dyan.
Gamay pa kayo siya. Wala na sad natulon diri dili lang dili pa siya ang baba. Oh, magpalom no nag-ara.
So kailangan lang natin ng socket na type.
Miko ka oy.
So ayan.
Lagi sa ka to ro. Wala sila Wala naman, dugay naman.
So ito, ito yung ano, tatanggalin natin.
Kung sa di ko makumpiyansa ka na basta karon gani nga dako na siya boom ako mo.
Saka yung sa kabila rin mga bay. So yun din yung ano, same proseso din dito sa kabilang dito banda.
Ayaw lagi Lain ba pwede ra makaon ka?
So yung sa kabila is same process lang din yung gagawin natin.
Bayad. Sa kay Lili ang kuan sa Juliet.
Ayan. Tapos, ayan, pagkatanggal natin yan, so dito naman tayo sa kabilang banda. Dito sa kabilang banda is same pa rin, fourteen millimeter na ano, socket type na tools. So dito, fourteen millimeter. So ninulagan, uh, niluwagan ko na yun para madali lang matanggal. So dito sa kanyang bandang tambutso sa head niya is gagamit lang tayo ng ten millimeter din na tools. So ayan o, pwedeng close range na
Seven isa na niya anak
Nga ang kuan sa brake.
tools. So iikot mo siya papuntang pakaliwa. So kaliwa mo siya iikot. So ayan o, kaliwa para lumuwag. So ayan. So iikot mo lang siya pa kaliwa. So medyo nahirapan tayo kasi walang tagahawak ng ating video. So ayan, dyan. So tatanggalin natin yan, dalawang tornilyo yan. So kung makita nyo is natanggal na natin. So kailangan natin tanggalin yan para walang sagabal sa ating sa pagtanggal natin doon sa kanyang swing arm. So ayan, so natanggal na natin. So iligpit natin tong tornilyo na to kasi ibabalik, pagbalik natin, ibalik din natin yung mga tinanggal nating mga tornilyo. So ayan. So ito pala mga bayo, ito yung kanyang ano, bracket. So kung nakikita nyo is kinakalawang na at saka patay na rin yung kanyang ano. Wala na. So ito, natanggalan natin yung dalawang tornilyo niya sa bandang ilalim. Ayan, so grabe na yung kalawang ng kanyang swing arm. So dito, ayan. Ito yung medyo na-challenge tayo dito kasi ang tigas na. Ito, parang kapit na kapit na yung kalawang niya dito sa bandang ilalim. So medyo natagalan tayo. So ayan. Oh, grabe na yung ano. Anytime pwede siyang mabali. Ayan. So dito pala mga banda mga bay, so meron niyang tornilyo na kailangan natin tanggalin ito. So gagamit lang tayo dyan ng seventeen millimeter na tools. So pwedeng yung ginamit ko na ganito o pwede kayong gumamit ng open na seventeen millimeter. <clears throat> So ayan. So pagkatanggal natin yan, susunod natin tanggalin, pwede namang ito na naman yung tatanggalin natin, yung sa bandang shock niya. So fourteen millimeter yan. So niwagan ko na lang yan. fourteen millimeter yung gagamitin nating tools dyan banda. So pagkatanggal natin dyan, so hindi ko na pinakita yung sa bandang kaliwa. So ito na lang yung pinakita ko. So fourteen millimeter yan na tools yung kailangan natin dyan. Tapos ayan, na ano natin, napababa na natin yung kanyang <clears throat> swing arm. So yung kailangan lang natin is yung kanyang sa kabilang banda. Doon sa kabila kasi mga bay is medyo ano talaga, pinahirapan tayo. Ito na lang yung isang tornilyo na natira.
So ito na lang yung kailangan na tanggalin natin para mahugot na natin yung kanyang axle o yung kanyang ehe sa kanyang ano. So pinahirapan tayo. So pa, basta may ano lang tools. Ayan. So ito lang pala, itong tools lang pala yung kailangan niya para matanggal natin. So ayan oh. Dapat meron tayo nito. Mura lang naman to. So ayan. So ito ay twelve millimeter pala kung nagtatanong ka. So twelve millimeter yung kailangan nating tools dito. Ayan oh. Natanggalan natin. So, medyo pinahirapan, nasugatan pa ako sa kamay nito sa pagtanggal. So, ayan. So natanggalan natin yung kanyang footrest. Ayan. So pagkatanggal natin sa kanyang footrest mga bay, yung kailangan natin is ayan. So ito na yung kanyang axle oh. Kung makikita nyo is wala siyang tornilyo. Parang ano lang siya, naka-washer o fix na ano. So kailangan lang natin, oh, ayan oh, kung makikita nyo is na putol talaga dahil sa kalawang. Pag preno niya, bigla na lang naputol. Oh, ayan, yung kalawang is ano na. Wala na talaga, kinain na pati yung sa kanyang sa ilalim banda. So pupukpukin lang natin to mga bay para lalabas yan doon sa kabila yung kanyang axle. <coughs> Ayan. Dito sa kaliwa, ayan. Ayan. So ito na, lumabas siya. Pagkahugot natin medyo matigas, so it, pwede mo siyang itulak doon sa kabila rin yung pinupok natin, tulak mo lang siya ng star screw. Ayan, or flat. So ayan o, natanggalan natin. So ito na yung kanyang axle. So hindi ko siya naipakita kasi walang tagahawak ng video. So ayan, yung sa kabila is ipukpok mo lang at saka itulak mo ng ano. Ayan, dito yan banda, nakalagay. So madaling madali lang siya mga bay. Ayan. So ganun lang yung pagpalit ng kanyang o pagtanggal ng kanyang axle. So ayan, pwede na natin hugutin itong kanyang swing arm. So ayan o. Oh, so ayan. So hihintayin na lang natin yung bagong swing arm ng may-ari na mabili niya para ma-install na natin. So abangan niyo yung ating ano, second uh, part two ng ating video. So ayan. Grabe na talaga. So stock pa to kaya ano, ganito na yung nangyari. ten years to twelve years na yung ano, serbisyo nitong ano na to, swing arm na to. Ayan, bali na bali oh. Buti na lang mahina yung anong kanyang takbo. Kaya hindi siya ano na disgrasya. So ayan. So dapat pala pagka ganito na dapat na nating papalitan. So ayan, ito pala is kailangan ding tatanggalin natin to kasi sabi ng may-ari ay papalitan niya ng bagong kadena at saka bagong sprocket. So tatanggalin na lang natin to, itong kanyang ano. So gamit lang tayo ng allen na tools. Ayan. Allen tools yung gagamitin natin dito. Tapos pagkatapos nito, ayan. Kasi sabi ng may-ari, papalitan din ng bagong sprocket at saka ano, bagong kadena. So ito, tatanggalin natin yan. So pagkatanggal natin yan mga bay, syempre itabi lang natin yan. Lagay natin sa isang lagayan para ano, pagka gusto na nating ibalik, hindi na tayo mataranta kung nasaan na yung ibang parte ng kanyang ano, yung mga tinanggal natin. So importante na meron tayong ano, meron tayong W D forty para sa mga ganitong klaseng gawain kasi may mga tornilyo talaga na naka ano na, kalawang at kapit na kapit na. So ayan, ito yung sprocket pala na kailangan natin palitan. So natanggal na natin, nahunggot na natin yung kanyang lumang swing arm. So yung kailangan lang natin ay yung bagong swing arm ng may-ari para mapalitan natin ng bago. So ito pala mga bay, ito kailangan din natin tong tanggalin para doon sa kanyang foot race, yung sa foot brake niya. Yung foot brake niya is kailangan. So nakapin lang naman yan. So kung hindi naman ano, bali yung ano, yung bingkong na yung ano nyo, foot brake, so di naman nyo kailangan tanggalin yan. So yung sa kanya is na bingkong na kasi sumayad sa bato. So ayan. So kailangan natin itong tanggalin para palitan din ng bago. So nakapin lang yan, gamit lang tayo ng pliers. Pliers lang yung gagamitin natin. Tapos ayan, nahugot na natin. So ayan, oh, nahugot na natin. So diyan lang banda. So itulak mo lang yan pa kabila para mahugot natin yung kanyang ano, <clears throat> axle. So ayan, konektado yan sa kanyang ano, sa kanyang center stand, itong axle na to. Ito yung kumbaga para mahugot natin yan, kailangan nating pumunta doon sa kabilang banda. So yung sa kabila pala mga bay is kailangan nating itulak lang ng, ayan, tulak lang natin ng gamit yung mga uh, star screw nyo o flat screw. Ayan, pagkalabas, so dito na. So dito natin ma, ano, mahugot yung kanyang axle. Hugutin nyo lang, oh. Ayan. At saka ayan, so kukunin na natin. So ito na yung ang kanyang foot brake. So ayan, oh, bingkong na kasi nagawa nga ng sumayad sa bato. So ayan, oh. So papalitan ng ano niyan, mga may-ari. So ito yung kanyang sprocket sa likod. Ano na rin yung ngipin, wala na. At saka ito yung kanyang brake arm pala mga bayo. So yung kanyang brake, brake arm ay putol. Gawa ng pagka ano niya, pagka preno niya is bumigay yung sa kanyang swing arm na ano banda.
So ayan, so ayan lang mga bay. So ganun lang yung pagtanggal ng kanyang ano, swing arm. So abangan nyo lang yung ating bagong video sa part two nito kung paano natin i-install yung kanyang bagong swing arm, no? So yung lahat ng mga tinanggal nating gamit, so ito kailangan na natin tong ano, itabi. So yung kanyang sprocket is papalitan din natin yan, sabi ng may-ari. So yung mga tinanggal nating mga tornilyo, yung axle niya, so iligpit lang natin yan para sa pag-install natin, hindi na tayo ano, kailangan na nating, madali lang nating mahanap. So ayan, ilagay lang natin sa isang lagayan yan. Ilinisin natin. So ayan lang mga bay, no? So sana ay ano, meron kayong natutunan sa ating ano, basic na video na ina-upload today. So ayan, so ito yung kanyang ano, oh, grabe na yung kalawang dahil sa matanda na rin yung motor niya. So ayan lang mga bay. So maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking ano, munting channel, sa aking mga silent viewers. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga bay. So ingat kayo palagi at ride safe sa inyong lahat.